Pinadeliver ko na kanina sa J N T Express itong order ni ma'am na taga Cabuyao, Laguna. Maaaring magantay na lang siya ng one to seven days or more sa delivery nito ng J N T Express riders. I-deliver lang ito mismo sa kanilang bahay. Ang kanyang order ay lightning ring na size nine. So, ganito yung itsura ng kanyang, uh, singsing. Iyan ay singsing na stainless steel, solid na stainless steel. So, magagamit pa yan sa pangmatagalang panahon kapag iingatan. Lahat ito tapos ng madasalan at mabasbasan, kaya isusuot na lang niya palagi, dadalhin niya palagi. Pwede lang madala sa kahit saan mang lugar. So, meron siyang kasama na, uh, isang Gumamela Celis na bracelet dahil ito si ma'am naka-avail kasi ito siya sa promo. At itong bracelet, susuot lang niya palagi, pwede sa left o right na kamay. Yan, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang din hindi basahin. So, pahiran lang minsan ng virgin coconut oil para manatiling makinis. At itong singsing pwede lang din mabasa ng tubig kapag naliligo. Pwede lang din dalhin sa kahit saan lugar. Pwede lang mabasa kahit tubig dagat ay walang problema. So ingatan lang palagi. Magagamit niya ito bilang pangkaligtasan, proteksyon sa lahat ng klaseng masamang tangka ng masamang tao, espiritu o mga demonyo. At uh, nakakatulong rin magbigay swerte sa negosyo at hanap buhay sabayan ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. So ito yung kanyang uh, parcels, i-deliver lang ng G.